Kain tayo. Ay, iba naman 'to, paksiwen. Mm, masarap 'to, eh. Itong paksiw. Pero hindi mahilig si ni kunyan, ah, sa ganyan. Gusto puro prito lang.
Hmm, puro prito lang alam kainin niya.
Hmm. Ayan, oh, ay. Ano, ay! Ayun, oh, ay! Ay!
Talaga si mama eh.
Eh, loko may tinik yata, oh.
Hmm.
Kinuha niya kasi buntot eh.
Buti na lang inaalis ng anak mo. Ay, puro buntot nga anak ng tokwa.
Buntot yung kinu kinuha niya, pinitas niya.
Oh.
Pinitas?
Ito. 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 Yung itlog ka, bang mabasag.
Yung itlog mo baka mabasag. Ba may brief ka naman ata, eh.
0.5 na lang sa akin, oh.
Hindi ito.
Sa'yo, ilan pa?
13.13.
0.13 na lang.
Mm.
Nahulog yung itlog.
Wag, saluin mo mahuhulog yung itlog mo.
Hindi nga to!
Hugas ka muna ng kamay bago ka sumampa dyan. Pahugas ka kay mami mo.
Pork na naman.
Ah, oy pork kain ka.
Puport ng puport, gaga ka.
Sabi sabihin mo nga kung anong pangalan mo, hindi ka ata kilala ni Asher.
Saan ba mo, be?
Mat, mat, Kuya Mat, Mat.
Kuha ka na lang dun. Eh, eto kanino 'to?
Akin yan na.
Ito na lang. Inuubo ako, eh.
No.
Oh, sige na.
Inuubo ka eh, magkasama tayo sa kwarto. Dak ka nga ng dak doon eh. Ubo ka ng ubo eh.
Ay.
Magkasama tayong dalawa sa loob.
Dak ng dak. Oh, Ducky Dok.
Tapos ako kumain si Asher.
Ay, sarap ng kain.
Ay! Aray ko! Aray! Yung buhok ko! Hmm? Sakit naman.
Namatay ako.
Wow! Mabuhay ka.
Mangangat. Hmm, diyan ka lang.
Eto, oh, kumakain ka bunso.
Ba't nga akong tatayo?
Tayo.
Magliligpit ako ha.
Makain ang bunsuan. Sino 'to?
Mat.
Hmm?
Mat!
Sino raw?
Mat!
Hmm, ayan.
Mat! Kuya Mat, Mat! Mat.
Ano na yun?
Pork talaga. Hmm. Kuya Mat, Mat.
Wala, wala na naman to eh.
Ayan, masarap yung gilid-gilid niya, yung sinisipsip.
Here.
Mas masarap pa nga nag, ano, papapak-papak.
Maliit. Kaya nga.
Hmm.
Kasi kanina ako.
Ito, hanggang buong hanggang mamaya ako pa tong gabi.
Buong luto lang.
Ulam. Mm.
Sino to? Mat Mat.
Ay, talong.
Kuya Mat Mat.
Okay, ulam.
Sabihin mo nga, Mat Mat.
Bak, bak. Bak, bak.
Ah, bunso. Bunsuan. Bunsuan kong mapogi.
Tama, saan ba yun?
Doon na lang.
Sa aso.
Sarap naman ng kain.
Burn. Ito si Brownie.
Oh, ito pa, oh, bunsuan. Hoy, kumakain ka, nakadapa ka.
Awat. Ano mo naman itong...
Oh, mamat.
Brownie.
Hoy, Matsusi.
Brownie.
Hoy, ba't tinataas mo yung damit mo? Naantok ka na, oh. Yung mata mo.
Antok na ikaw? Ha? Antok na ikaw? Shoo. Show! Ah, Matsong.
Nabasag yung itlog!
Oh, Matsong! Ay, iprito mo na para hindi nababasag.
Laro nga ang pambata ito eh.
Mababa ka?
Si Brownie dyan palalaan.
Oo.
Demokal ka talaga eh.
Ang dimokal.
ha?
Ilak mo yung... Ay, uwi ka na?
Ilalak yung bahay.
Oh.
Kunin ko muna itong motor. Baka may pumasok ah.
Balik ka dito? Ah,
Hindi. Magtatangit ba kayo?
ah, ah, hoy. Oh, sanay nalaglag. Wait. Ang senyor kumakain. Nakadapa.
Laro ka na naman ng buhangin ha? Hoy. Ba't naglalaro ng buhangin?
Paluin.
Holiday pala bukas. Isasampa kita sa upuan ulit.
Yan!
Wala kayong pa pang
Baka magpasahod mamaya yun.
Nababasag na naman lagi itlog!
Hapon. Kaya holiday bukas eh.
ano ba bukas?
Hindi, hindi sila magpapasahod ng ano.
29? Ay, may biyernes pa. Ah, ah, ah.
Mada- hindi sila nagpapasahod ng saktong araw. Hindi sila nagpapasahod ng saktong ano. Kasi 15.30 eh.
Duwaw ma.
Eh, 29 lang talaga. 13 tsaka 29 lang pinakamatagal nila.
Eh di wow, ma. Oh, bye-bye ka na, bunsuam.
Tama.
Bye-bye. Tapos na. <laughs> Bye-bye! Bye-bye, dali, bye-bye!